Ano din naman ako, ah, mahalaga po ang ating pag-uusapan dahil ito po ay kasalukuyang na nangyayari sa abroad, lalo na sa Saudi Arabia. Napakaraming po mga kalokohan ang ginagawa ng mga O F W. Sorry say, pero totoo po yun. Alam niyo po, ang aking mga inbox test po, puro, puro sumbong ng mga O F W na may mga kaso, iba't ibang kaso sa Saudi Arabia. Uh, ngayon, ito po sa Jeddah po ito ha. Okay, meron, kong, meron po ko ngayon kasama sa ating uh, live natin pero hindi po siya makita. Okay, siya po ay isang O F W na nasa Jeddah ngayon. Meron po siyang gustong sabihin sa akin na mga kaso. Okay? Na, dapat mong malaman. Para lalo na sa mga iba dyan. Diyos ko, napakaraming mga undocumented dyan. Meron nga mga documented, puro mga gumagawa ng kabalbalan. Okay? So, magandang umaga po sa inyo lahat. Okay. Meron pong lumapit sa akin ng isang O F W na kanya pong inalapit yung dalawang kasama niya. Okay, pero kay iwala niyo yung trabaho. Kaibigan niya lang. Ang, ang masakit po doon, okay, itong dalawang ito, nahuli sa isang raid, isang massage parlor. Alam niyo po sabihin din, mga eh, massage parlor. At siya ay nakusahan ng prostitution. Ang masakit po doon, tinanong ko po kung bakit po siya na, na, nakusahan ng prostitution, eh paano nakuha may condom doon sa mga worker. At ang masakit pa doon, nakita po ang isa sa isang kwarto, nakahubad, kasama ang, ewan kong Arabo ba yun, na customer nito. Ano ibig sabihin pa nun? Prostitution po. Tingnan niyo po yun, ano yan, ngayon. Yan po, ngayon nakakulong na ngayon sa, sa kulungan. Nagmamakaawa po yung dalawa. At ito pong kaibigan nila, ay tinatanong sa akin kung paano sila makakapunta roon sa kulungan. Mak- ma- ma- makapagdala man lang ng pagkain. Dahil yung kung ano po yung suot nila, nung nahuli sila, hanggang ngayon ay suot pa rin nila.
Okay? Kung kausapin mo natin itong, itong uh, kababayan natin, alamin po sa kanya ang detalye para po malaman doon po. Okay. Ano, ano po ang na, ah, sir, ano po ang nangyari doon sa dalawang kasama mo?
Ano po sir, ah, pinasok po sila sa shop. Ah, may back door din po yun, tsaka ah, front door. Pinalibutan po sila ng police, Maktab Amal at tsaka ng Baladiya. Pumasok po ang police, Maktab Amal Baladiya sa shop. Nakita po sa locker ang box-box ng condom. Tapos po ang isa ay nakita sa kwarto na nakahubod-hubad po kasama ang Arabo na customer.
Ano po yun? Umaga po yun na ni raid?
Alas dose po ng gabi.
Oh, gabi po.
Gabi po ang raiding ng mga pulis.
Ngayon, yung isang kaibigan ninyo ay nasa kwarto, nakaubad, kasama ang isang Arabo, customer.
Opo, sir.
Patay. Tapos yung, uh, ano na?
Binugbog siya ng pulis. Binugbog siya ng pulis sa loob ng massage room po.
Oh, binubog talaga ng pulis. Yan po, yung, yung mga bakla. Sorry to say. Diyos ko naman, mga sir. Alam niyo naman kung gaano po kadelikado po ang inyong ginagawa po dyan. Pag nahuli po kayo, pag kinulong po kayo, patayin. Ayun, yun yung isa raw, Orly. Yung isa raw na nakasama nila, nakahuli daw na nakaubot-ubad. Kasama yung, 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 uh, yung uh, customer.
Nahuli.
Oo. Ang masakit,
Oh, eh, pasaway pala eh.
kaya, kaya nga, ang, ang problema, siyempre nahuli, bugbog sarado yung worker. Ngayon, ito, ito, kaya nga, ito si kabayan, eh gusto naman nila, of course, kahit na mga ganun nangyari, so of course, bilang mga kaibigan, sila, wala pa silang makain ba doon?
Ay, gano'n talaga mangyari. Hmm.
Meron naman, meron,
Wala po.
meron ng pagkain doon sa kulungan yun eh.
Opo, meron po kaso nung nakita ko po sila, nangangayat po sila eh. Payat na po talaga.
Saan ba nakakulong?
Bali,
Sa Sharifia Police Station po.
May problema ba?
sa,
Ewan ko kung ba eh.
kailan ba hinuli?
December twenty-two.
Oh, magpapasko.
Isang buwan na. Isang buwan na.
Opo.
twenty-one na ngayon.
Tapos, ah, uh, ngayon alam na ng family ng dalawa.
Alam na po ng family, yung, yung family ng kausap namin na kasi sinabihan kami na kontakin, ng, kontakin na yung family kasi nga nag-aalala na rin. Sinabi na po namin yung nangyari. Humingi na rin po ng tulong yung ma, ang nanay nung isa sa O W A po.
Yun naman sa, yung isa naman, isa na pito, pito.
Kahapon, ano, isang araw lang po.
Ilan siya nahuli doon?
Pito.
Bak, puro bakla.
Opo.
Walang iya. Ano, ano naman siya? Shop din? Massage din?
Shop din po, nakuha, shop din po, nakuha na ng condom, tsaka make-up.
Sir, ikaw ingat, ingat ka ha.
Wala akong trabaho, sir.
O what's up? Ah, ah, alam ko, I respect you. Bilang isang ano na ikaw ay isang bakla, I respect you.
Opo.
Pero nakita mo man na uh, nangyari sa mga kasama mo, puro nahuli.
Opo. Sa shop din po mismo.
Hindi saan nga sa Jeddah.
Yung isa sa Hamra, isa sa Pay, Faisalia, nung ka, nakarang araw sa Faiha.
O yan. Nakita niyo ng mga kabayan. Ilang beses ko sinasabi yan sa inyo. Noon pa, andyan pa ako sa Saudi. Ang dami ko pang kanyang kaso. Na nga, na nga, na, na raid sa mga, sa mga shop, sa mga massage shop. Ayan po, ayan. Bak kailan kayo magdadala at hindi at at ang yung mga ginagawa nyo, pamilya po nyo ang nag-aalala. Okay, tingnan ito mga kaibigan mo, mga kaibigan nila, nag-aalala sila ngayon. Paano nila ma, ma ano yung mga tao? Ngayon, sir, ang problema ko, buti-buti kayo, nakuha ng puntahan nyo yung kaibigan nyo.
Naglakas loob na lang po kami kasi nakakaawas, nagmamakaawa po sa tawag na dalawan sila bigyan ng pagkain at saka ng mga toothpaste, toothbrush tsaka toothpaste, sabon.